Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Tinatanong ng ating isang subscriber kung paano at kailan nagsisimula ang interes ng babae sa sexual na aspeto. So yan po ang kanyang katanungan, pero bago natin yan tatalakayin, paalala lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ayon sa aking nasaliksik, ang interes ng isang babae sa intimacy ay maaring magsimula sa iba't ibang edad at depende sa maraming salik. Kabilang ang pisikal na pag-unlad, emosyonal na kalagayan at panlipunan na impluwensya. Narito ang mga paliwanag. Number 1, pagdadalaga. Ito ang tinatawag na puberty, no? Mula edad 9 hanggang 14. Sa yugtong ito, nagsisimula ang produksyon ng mga hormones tulad ng estrogen na nagdudulot ng mga pagbabago sa katawan tulad ng regla, paglaki ng dibdib at pagtaas ng kamalayan sa kanilang sexualidad. At maaring magsimula ang interes sa sexual na aspeto bilang bahagi ng natural na kuryosidad sa sarili at sa mga romantikong relasyon. So ang ibig sabihin sa edad na ito, curious na po. Ako po ay isa ring magpapatunay dahil naranasan ko rin ito. So curious na po sa kanyang mga sarili o sa mga kung ano-anong mga romantikong relasyon. So dyan po ay nagsisimula na. So yan po yung number 1, no? Pagdadalaga. At ang number 2 naman, ito naman yung tinatawag na huling bahagi ng kabataan hanggang early 20s, no? 15 hanggang 24 na edad naman ito. So sa edad na ito, mas tumataas ang kamalayan sa intimacy dahil sa pisikal na pag-unlad, karanasan at impluwensya ng mga relasyon. Sa ganitong edad, mas malakas ang emosyon at pisikal na pagnanasa dahil sa hormonal peaks o antas, sa taas ng antas ng hormonal. So, yan po yung huling bahagi ng kabataan, no, na mula 15 hanggang 24 na edad. Ito ang tinatawag na tawag dito, yung kanyang huling bahagi ng kabataan. So, yan po ang edad na medyo mataas na, mas malakas na ang emosyonal at physical na pagnanasa dahil nasa taas ng antas na ang hormonal na tinatawag natin, hormonal peaks na tinatawag. So, yan po ang pangalawa. At ang pangatlo naman, nandoon na sa adulthood naman ito, 25 pataas na edad. Ang sexual na interes ay mas magiging malalim at nakakabatay sa emosyonal na koneksyon at karanasan. Maaring maimpluwensyahan ito ng relasyon sa asawa o kapareha, lifestyle at personal na kalusugan. So, dyan po yung pumasok na yung adulthood, no? 25 ang edad pataas. So, yan po. So, ito naman ang ating ngayon. Paano nila nararamdaman ito? Maraming magkaroon ng physical na reaksyon tulad ng pagkakaroon ng pananabik dahil sa paglabas ng hormones tulad ng oxytocin at dopamine na tinatawag, ay ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng kasiyahan at kagustuhan. So yan po ang unang kung paano nararamdaman ng mga nasa edad pa na mga ito. No? Ang ibig sabihin, nandoon yung pananabik na. No, tulad ng, anong tawag dito? Pakiramdam ng kasiyahan at kagustuhan. Nakakaramdam na po. So, hindi lang po natin pwedeng medyo i-ano, no? Kasi bawal dito. So, yung tamang mga salita ang ginagamit natin. Kaya yan po ang number 3, yung adulthood na tinatawag, 25 pataas ng edad. At sa emotion naman, ang una naman ay physical po yun, no? Na maaaring magkaroon ng physical na reaction. Dito naman sa pangalawa, emotional naman ito. Ang sexual na interest ay madalas na konektado sa emotional na pagmamahal. Maaring maranasan nila ang salitang crush. O, di ba? Naalala natin, crush ko siya, o, crush mo ako. O, yan. Yun ang tinatawag na meron ng mga crush-crush na tinatawag o mga tinatawag na puppy-puppy love o pagkahumaling sa isang tao na nagsisimula bilang romantikong pakiramdam at maaring humantong sa intimacy na interes. So, yan po yung pangalawa, sa emotional naman ito. At sa mental at panlipunan naman, Ang impluwensya ng media, kaibigan, ay malaki rin ang papel sa pagbubuo ng interes na ito. Ang pag-usisa tungkol sa sexual na aspeto ay maaaring magsimula mula sa panonood ng pelikula, mga sine, pagbabasa ng mga libro, o pag-uusap sa mga kaibigan, sa mga kababaihan na kaibigan. So nandyan na po, nagsisimula na po dahil sa impluwensya ng media. Kasi ganun naman talaga, di ba, kapag nagdadalaga ng isang babae, talagang wala pa yung tinatawag na wala pang alam sa mundo, di ba? Sinasabi natin, isa na ako magpapatunay noon na wala pa talagang alam. Pero ano, yun na nga, nanonood na ng mga sine, nagbabasa na ng mga libro, dahan-dahan nang nalalaman kung ano yung mga romantikong pakiramdam, mga romantikong relasyon na may nababasa na sa comics. Mahilig po ako noon sa comics. <laughs> Napakahilig kong magbasa ng comics dyan sa atin. Kaya yan po ang pangatlo na tinatawag na mental at panlipunan. At tandaan natin, normal ang pagkakaiba sa antas ng, anong tawag dito? Ng interest ng bawat isa. Hindi po pare-pareho po ang mga kababaihan. So, hindi rin natin masabi na pare-pareho ang edad talaga. Meron talaga ding mas maaga, meron din namang mas late na na mararamdaman niya. Kasi marami din niyang mga salik na tinatawag. Depende na rin yan sa environment, sa family environment minsan. Merong mga kinakatakutan. So, hindi natin masabi na pare-pareho yung mga nararanasan. So, ang sinasabi lang po natin dito is yung talagang mga nangyayari ayon sa aking pagsaliksik lamang. At sinasagot lang natin ang ating isang subscriber sa kanyang tanong, no, na paano at kailan nagsisimula ang interes ng babae sa sexual na aspeto. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating isang vlog ngayon, ang ating topic pala ngayon. At nagpapasalamat ako doon sa isang subscriber at maganda po yung katanungan niya. At ito po ay isang for educational purposes only. Kaya sana nagustuhan nyo at magkaroon kayo ng idea. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!